Video ko naman mukha ko. Galing kami sa ano, sa pag-ayos ng balon. Ayan, so pauwi na kami. Ganito kami kadami pero ang dami, ano, inabot kami ng hapon dahil sa medyo malaki-laking trabaho ang ginawa namin. Sa improvement. May konting video siguro doon pero tingnan lang natin. So update ako ng konti kaya pauwi na kami at yun lang. Happy na nagawa din. Nagawa din ang aming source ng tubig. Alright. <laughs> Video mo lang dito. Oh, dito na kami sa ano, sa source ng tubig. Ito yun siya, lumaki na pala siya. At doon sa may side na yun nanggagaling ang putik, eh, mapupuno nga yata talaga siya every time na umuulan. Ayun. Ayun. So, may maliit masyado yung ano ko na materialis na nakaredy dito. At si Arcel ito lumubog na sana sa putik, oh. <laughs> Ayos. Oh. So anyway, nagagawa kami ng ito, mapag-isipan ko anong pwede namin gawin remedyo dito. At muntik nang gumulong si Ate Erson kanina, hindi lang na-videohan. So, alright, tuloy muna namin.
Opo.
Ay, puti mo, bato pala ito. <laughs> Yung mga gamit ba? Ang Ate Erson, yung ano, yung pwede pa ano ba, pang ano. Ito ba yun? Ayan, upgrade kami ng ano, upgrade tayo ng tubig. So, ito na, naisip na yung dapat. Tatabasin natin to para may dadaan ng tubig na ano ng sapa. At ito ay ng balon, medyo maayos ulit. So, ganun. So, ito lang ano natin. Pwede na pagtiyagaan.
Sel.
Ano na natin. Alright. Ano tayo? Ay, oh. Sige, sige pa dito. Kung tayo. Right.
Tanggal ko muna kaya sa mga. Bakit?
Parang hindi siya lumano. Hindi masyado ma. Kaso hindi baka may pumasok doon yung mga...
Hindi, tinatawag.
Ah, di na naman doon? Oh, see! Oh, sige, Paige! Ano pala hindi, nakala ko nasasawalan doon sa baba. Pansamantala ko na pala pigil.
Ah, parang bukas yung tubig.
Ayan. So, na-imagine na yung ano natin. Lalagyan natin ng daanan yung sapa. Ano naman, hindi basta-basta akyat yung mga putik dito sa balon. So, maliit pa yung balon natin, at least ano siya.
Lalo pa tubig dito na
Yun! Okay.
Pag sobra-sobra.
Ah.
Pag sobra-sobra.
Oh, talagang isang ano lang yan, isang malakas-lakas na ulan niya. Ano kagad to, puno kagad to. Kaya yun ang try natin na baka sakali mo lang ano natin gagawin. Pero nga ako, ikaw naman yung pangatabas natin. Umpisa natin siya dito. Lalibot natin siya. So, hindi kinakailangan talagang harangan siya dito.
Ano yung tubig? Lakas mo.
Ano yung mga bato nga pala? Ang gagawin natin pasala sa mga lupa na sa ilalim. Itong kailangan natin dito.
Kasi yan, hindi aano sa tubo. Hindi babara.
Kasi may mga butas-butas dito, baka sakaling minimize yung kanya.
Pero wala akong idea.
Yo! Ha?
<laughs> Pero wala akong idea. <laughs>
Kaya sige, papakita ng ano, ng bato ano natin dito ng mga bato maliliit.
Kanin, kanin. Ano?
Ipakibigay mo to. Magagawa natin to. Tangin lang yan. One time lang. Tirahin natin ngayon.
Sino?
Ano, edit pala siya. <laughs> Edit yun, edit. Bad word. Ano yung pang ano sa inyo? Ay, pag. So, ano muna natin dito, para ilagay natin itong ano, lupa. Ay, kita mo, sir. Ito yung ano, baha. Kapos dito yan, oh. So, dapat mapataas natin to. Mas pataas dito. And besides, kaya yung pumuno dito kasi nakaharang dyan eh. Di ba?
Hindi siya makano siguro ba to?
Hindi makalabas eh. Kaya pag yung binabaan natin, tapos tinaas natin dito, pasok na yan. Yan, diretso na yan. So kung may chance matatanggal natin ito, itong pinakamalaking problema natin sa ngayon.
Sige, tulungan. Tulungan ko kayo mag-video. Ah, mali. Hakot pala, hakot. Sige. Sola, ikaw mawawak ito, Sola. Yung Sola mo ga, oh. Kung saan saan nakakarating, oh. Hindi, pinagsusuntok din eh, oh. Oh, sakit niya.
Hindi natin, hindi mo. Kaya kung nanadala gamit.
Ito na yung ano. Ako muna ka.
Ha? Ah, sige, ayaw na. Opo na.
Ay.
Kalimutan na dito ko.
Ayan, napakali pa rin ng tubig. Nakakatawa na naman. Malaki. Pati tayo, huwag natin pilitin. Malaki. Pero tapos pa tayo sa bato.
Mamaya, mamaya.
Tapos pa tayo, ano pa dito, mga hanggang dito mga taas natin. So, ano pa tayo?
Sige.
Baka pag may barita mamaya, baka makuha natin yan.
Ano? Bigat.
Ayaw mo? Ayan, yan. Yan, yan. Yan natin, yung ano yan, tapos yan.
Huwag mo nakatanggal.
Ah, yan, okay, good. So,
Ano yan, balon, balon.
Yung dati. Tapos wala na ngayon.
Wala na po, hindi na po nila nilinisan, pero may tubig pa po yan dyan.
may tubig ba to?
Opo. Maganda rin sana kung malinisan din eh. Ang kwento nga eh.
Wala ni mayari nito. Hindi talaga ginagamit.
Pinabayaan na po niya yan. Tagal na po yan eh.
May ano yan, may, ano ha?
Nasugat ka?
Wala ko, ginawa namin yung ginawa namin doon sa aming tangke.
Lalim.
Kaso maliit. Wala kami sana kasi. Ito, makasay ba to?
Parang hindi na pupunta dito ang tubig.
Masyado na ano.
Ano na siya, mababaw na siya. Yun talaga mas ano. Malalim na kasi yun eh. Sa ano. So, okay. Takot tayo na.
Diyos ko, laki ng bato.
Ay, malambot yung bato. Malambutin yung bato. At mayroon tayo pasimento. Lumambot ka, bato. Bato! Mm!
Ano, doon pa talaga.
Bakit? Ano yun?
Oh, tumalbog eh.
Tapos ko na.
Nausap ko.
Alala ko yung dati, balik kami, kami tumakbo niya, inabot kami ng gabi nila. Nanguha na kami ng buko, gawang kami. Sinilip natin, mga may kukunin sa bag eh. Takbo kami.
Grabe naman siya. Buo lang eh. Sinisira nga lang nila. Buti nga napapakinabangan pa natin.
Sakit yan tayo, buuna ko na, pinakataga pa nila.
Ano na yun, ano na.
Napakawalang ano. Buo na lang napapakinabangan eh. Sirain pa talaga, parang tanga lang.
Ayun, ginagawa nila eh.
Tapos yun.
Mabigat na.
Ingat ha.
Mabigat na ako.
Doon sa Arsen. Sino kaya mauna sa amin nung mabukulan ng bato? <laughs>
Tubig dito.
Abo. Ano ba natin?
Dito. Madulas lang eh. Diyan mo na, ano. At pag-abala mo.
Gawa niyo mo na, bibi.
Pag-abala mo na rito isa to. Madulas lang sa ito yan.
Ganda pa mo ha.
Good luck.
<laughs> Higa siguro tayong tatlo. Ay, ano yun?
Baka pumasok sa ilalim eh. Ay, kung malaki ito.
Punta.
Wala, hirap man. Ba? Hindi, dito na siguro. Dito muna siguro sa ano. Ilipat mo dito sa ano. Yan, yan. Oh. Yan. Yan. Baka naman pwede pa. Oh, sorry. Baka naman pwede pang ano pa. Ano konti, umayos ka. Wala siguro to. Ano ba ganito? Ito yan. Yan. Alright. That's more like it. All done. Oh, ano na to? Isa na natin mga bato dito. Malapit tayo mag semento. Alright. Oh, sakit. Sorry, hindi mo.
Galing.
Ah,
Dito, madali lang sa binana natin.
Ito, ano mo ito?
Ito, magbukas ka na. Wala pa dito. Hindi pa perfect yung sana.
Oh, so ito na yun siya. Yung
Babalik na naman tayo.
napayungan na siya. Ayun, yan na yung balag. Eh, napayong na. At ayun, pakialam mo yung mga madami-dami kami ng ano, nag-effort.
ebidensya.
Ito, maganda improvement na ng balon.
Oh, may rainbow! Oh!
Iba dyan? Ikaw, yung mga gamit doon? Hindi ko na.
Yun na nga lang yung
Ano ba? Ako na yun. Malinis yung ano mo ko na. Ano kukunin niyo? Ano kukunin niyo? Ano kukunin niyo?
Ha?
Oo nga pala.
Sana dito talaga. Tignan natin ang kahoy. Okay na. Ayun, balik-balik mo nga doon sa ano. Sa akin natin. Oh, ayan. Approve yung improvement ng ano ngayon, ng source ng aming tubig. Ano mga ulit yung ano. Yan, oh, hindi na makita kasi napayungan na. Pero mukhang hindi na basta-basta at least hindi na basta mapasok na ng tubig. Baka dalawang at least dalawang ulan siguro bago maglimas. Okay. Oy, magandang umaga. Dito kami ulit sa itaas ng bundok para ayusin yung ano, yung pinanggagalingan ng tubig namin. Kaya ito nakaready na yung mga gamit. Ayun, may nakaready na na pampas na simento. Ayan, nandun yung isa. Oh, op, say hi! <laughs> Oh, pasada mo natin konti. Video lang tayo para may souvenir na naman. Ayan, ito ang overlooking ng Metro Manila. Oh. Ayan. Diba, ang ganda dito. Ang ganda dito na pinapatag na ng land developer na hindi ka nice-nice. <laughs> Ayan, so doon. At ang pupunta namin doon pa sa taas doon. Iikot pa kami doon. Kaya malayo pa. At doon din kami galing sa baba nung ito yung may ano na yon, yung parang porta cabin na yon. Sa baba pa noon. O, kaya malayo-layo yung lalakad namin eh. Enhance natin konti, lakayan, para makita yung ganda ng Metro Manila. Maganda lang tingnan actually, pero polluted eh. Kaya kami umakyat ng bundok eh. Galing kami dyan, umakyat kami dito. Dito masarap lumanghap ng sariwang hangin. O, di ba? Bakit ang pagkakaiba ng kulay doon? Ano, maitim na bluish, pero dito sa aming green. O, di ba? Malayo ng pagkakaiba. Ayun. So anyway, wala ko na konting video para sa souvenir namin sa aming adventure ngayon. At itutuloy namin mamaya. Alright?